Hello, magandang gabi. Ayan, ang ating lulutuin ngayong gabi ay ginisang brocoli sa karneng baboy. Ayan. Guys, naggisa na tayo ng bawang sibuyas. And then, nilagay natin ng karne. And then, nung medyo mapula-pula na yung baboy, nilagay na natin ang brocoli. At saka nilagay na natin ng oyster sauce. Ayan, haluin natin. Okay na to eh. Ayan, eh. Ito ang ulam. Pero hindi ako kakain ng karne. Ang kakainin ko lang yung brocoli. Wala tayong choice kundi kumain. Medyo matigas-tigas pa eh. Pag medyo okay na yung gulay, uh, luto na siya. Ayan guys. Medyo pa siguro okay na to. Pag luto na yung gulay ay okay na rin siya. Nilagyan ko siya ng oyster sauce kanina. Ayan guys. Ayan guys, uh, salamat sa panonood. Uh, thank you for watching guys and God bless you all. Bye-bye. Yummy!